O sige, Papi, ganito na lang. Kung gusto niya ng bata, kumuha siya ng sarili niya. O ikaw, di ba gusto mo ng kotse? O bumili kayo ng sarili niyo. Kung hindi mo papahiram si Dodong dito, kahit yayakapin man lang, akin na lang yung susi. Iuwi ko ngayon dalawang kotse. Magsumbatan na tayo, maging pangit na ugali ko dito.
Muling nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng magkapatid na sina Tony at Marie Fowler at matalik na kaibigan ni Tony na si Papi dahil sa mga bata. Nag-ugat ang tensyon nang nakiusap si Mama Marie kay Harvey na makita sina Happy at Dodong dahil sa namimiss na niya ang mga bata. Dahil nga sa ayaw ni Papi na nakakasama o hinihiram ang kanyang mga anak ni Mama Marie ay minabuti ni Harvey na huwag ipaalam kay Papi na pupuntahan nila si Mama Marie. Nang makapunta na sa bahay ni na Mama Marie si Happy at Harvey, ay kaagad nakita ni Papi ang larawang ibinahagi ni Mama Marie sa social media kung saan kasama nito si Happy. Kaagad na tinawagan ni Papi si Harvey upang sabihing iuwi ang bata, lalo na't ang paalam nila ay mayroon lang pupuntahan at hindi alam ni Papi na kay Mama Marie pala ang punta nila. Minabuti ni Mama Marie na sumama kila Harvey pauwi upang aniyay saglit na makita niya si Dodong. Nang dumating na sila sa inuupahang bahay ni na Harvey ay hindi pumayag si Papi na makita ni Mama Marie ang bata. Ayon pa kay Papi ay napag-usapan na nila ni Mama Marie ang bagay na ito at tulog na ang bata sapagkat gabi na. Dahil sa hindi pagpayag ni Papi na makita ni Mama Marie si Dodong ay kaagad itong tumawag kay Tony upang ipaalam ang sitwasyon na nasa labas sila ng bahay ni Papi at hindi sila pinapasok at lalong ayaw ipakita sa kanila si Dodong. Saad ni Mama Marie ay wala naman siyang tinatanggal na karapatan, ang kanya lamang raw pagpunta roon ay pagbisita bilang tita. Nagpatulong na si Mama Marie kay Tony upang makita niya si Dodong. Ani Tony ay ilang beses na niyang kinausap si Mama Marie na tiisin na muna ang mga bata, ngunit ngayon ay para raw itong batang nagsusumbong sa kanya. Kaagad na pumunta si Tony kina Papi at doon sila nagkasagutan. Ani Papi ay mayroon na silang pinag-usapan ni Mama Marie na kung nais niyang mag-alaga ng bata ay gumawa siya ng sa kanya. Ganun lamang raw ito kadali. Saad naman ni Tony ay kung iyon ang kanyang kondisyon kay Mama Marie na kung nais nitong mag-alaga ng bata ay gumawa ng sa kanya. Kondisyon niya rin kay Papi ay kung nais nitong magkaroon ng sasakyan ay bumili ito ng kanya. Kung hindi raw ito pumayag na mayakap ang kanyang anak ni Mama Marie, ay ibalik na niya ang susi ng mga sasakyan kay Tony. Saad ni Tony ay kung pangit ang lumalabas sa bibig ni Papi ay mas pangit ang lalabas sa kanyang bibig. Tawagin man raw siyang sumbatera ay wala na siyang pakialam.
Dagdag pa ni Tony ay ngayon sila maggamit ng cards. Kung ginagamit ni Papi ang card bilang buntis, siya naman ay gagamitin niya ang card ng pagiging sumbatera. Sa huli ay pinapasok sila ni Papi sa kanilang bahay at nayakap ni Mama Marie si Dodong at Happy. Saad pa ni Mama Marie ay hindi kaya ni Papi na mawalan ng sasakyan. Na kay Papi na raw ang korona. Anya Papi ayaw mawalan ng car Galang.